Hello guys, manggulay na naman tayo. Manguha tayo ng kulitis. Ang daming kulitis dito. Ayan oh. Gulay-gulay, fresh from the farm. Ang dami na. Ayan, ang dami, ang dami. Ilang linggo na kaya to hindi nakuhaan. Ayan oh. Ayan, tapos may alugbati pa. Ayan. Lagyan ko po ng sardinas. Inano lang nga to ng manok eh. Yung pinagtutuka ng manok yung dahon. Naunahan na ako. Magulang na yung iba. Piliin po lang natin yung maganda. Yung hindi pa siya magulang. Aray ko, may tinik. Ang tinik, patinik. Ayan. Andito na naman kayo. Akala nyo may pagkain. Uy, hindi pagkain yan. Aray ko. Shh. Uy, alis kayo. Pampaluin ko kayo. Paano ako makakuha? Uy, wala akong pagkain. Hmm, kukulit nyo. Kukulit, kukulit. <laughs> Kina, lagot kayo ha. Kinalmot nyo ako. Shh. Alis! Alis, alis, alis. Aray nyo, paluin ko kayo ha. Ha? Aray. Hmm, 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 hmm. Alis! Alis, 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 alis. Kukulit nyo, kukulit. Kala nyo may pagkain ako ha. Kukulit nyo, kukulit nyo, kukulit nyo. Hindi kayo makapaghintay. Kinalmot nyo ako. Mm. Hindi ko kayo pagbigyan ng pagkain. Ariin nyo ha. Mm. Mm. Hindi kayo makapaghintay. Alis eh. Kulit nyo. Mm. Hindi kayo makapaghintay. Hindi kayo makapaghintay ng kulit nyo. Ha. Nangunguha pa nga ako ng gulay dito eh. Kinalkal nyo na. Naunahan nyo pa ako dito ha. Alis dyan. Ilang sitaw dito. Ang sitaw may bunga na. Ito mga tuta na yan oh. Kukulit. Kinalmot nyo ako ha. Alis dyan. Nangunguha ako ng gulay dito tapos dito kayo ha. Kala nyo pagkain yung dala ko? Wala akong pagkain. Panay lang nga kain eh. Kain lang nga kayo ng kain. Wala na kayong ginagawa. Oh. Harutan pa kayo ng harutan dyan. Wala na nga kayong ginagawa. Kain lang kayo ng kain.
Doon kayo, doon kayo. Doon kayo sa lungga nyo. Shh. Ano mga pangalan nyo? Kalimutan ko na yung pangalan nyo, ha. Si Cleopatra, si Cleopatra, si Cleopatro. <laughs> Shh. Ang gulo-gulo nyo. Doon kayo. Hindi na ako makapag-concentrate ng kuha dito kasi nanggulo niya ako. Kala nila may dala akong pagkain. Huwag kayo lalapit dito, ha. Diyan kayo, diyan kayo. Kayo lalapit. Hindi na ako makakuha ng ano, gulay. Yan oh, sitaw oh. Dito sila nagluto kagabi, kinalat. Pinagkalatan nila ni hindi pa nila niligpit. Ang dami. Lagyan ko ng sardinas to. Matinik tuloy yung iba. Kasi ano na eh. Alis dyan. Paluin ko kayo. Mm, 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 mm. Doon niya. Kukulit nyo. Super naughty, super naughty kayo ha. Pagkain na ang binabantayan nyo. Harutan lang kayo ng harutan eh. Ang gaganda. Ang gaganda. Doon kayo doon. Wala kayong pagkain dala. Mamaya na kayo kakain kasi ang dami niyong pagkain kagabi. Ang dami niyong pagkain kagabi ha. Ang dami kong binigay dyan. Kain lang kayo ng kain. Lumabas na kayo.
Yung sitaw nila. Oh, ang dami ng bunga. Shh! Check kayo. Oh, ang dami ng bunga yung sitaw nila. Ang aking talbos ng kamuti doon, dami na rin dahon. Oh, ilang linggo na lang to. Nakaharvest na rin ng sitaw. Yan. Yan oh. Daming bunga na. Purya usog, purya usog. Magpakarami kayo. Pwede rin na rin kayong ibenta. Magpakarami kayo ha. Magpakalusog. Pakalusog kayo mga sitaw oh. Purya usog, purya usog. Ang daming kulitis dito. Ayan, malalaki na yung iba oh. Purya usog, purya usog. Wala yung may nagtanim mga pamangkin ko dito. Na-assign sila sa bundok ngayon. Nasa bundok na sila nakadestino. Uwi yan sila next month. Mga pamangkin ko, mga sundalo. Nasa bundok na naman sila. Kaya iniwan nila yung kanilang mga tanim dito. Ako ang tagabantay. Ayan, oh, ang kalabasa nila, oh. Shh, alis dyan. Nanguha lang ako ng kulitis. Yung sili nila, ang dami na, oh my. Alis dyan. Kukulit nyo, ha. Yung kalabasa nila. Tanggalan ko na ng talbos nito. <clears throat> Oh, ang kulitis. Ang dami. Nasa bundok na naman sila, na-assign ang aking mga pamangkin, ang mga sundalo. Ang tanim nila naiwan dito. Bababa na naman yan sila sa next month. Andoon na naman sila sa bundok. Doon na naman sila nakipagbakbakan. Ayan oh. Mga sili nila oh. Shh! Lintik. Ito mga mangkukulit. Oh, kala nyo may, eh, may bunga na. Muntik na ka naapakan. Huy! Hmm? Hmm? Tichi kayo. Alis dyan.
Kukulit nung dalawang tota na to. Wala akong pagkain. Kala nyo may pagkain akong dala, wala. Na, hindi pa oras ng kain nyo. Uy, purya usog, mayroon ng malaki. Mayroon ng malaki. Itong pinakapanganay siguro. Ito, oh. Pinakapanganay nila. Eh, nagsisiga sila dito. Nagsisiga sila. Ang daming lamok kasi. Uy, purya usog, purya usog. Magpakarami kayo. Purya usog. Magpakarami, magpakarami. Para mapakinabangan na rin kayo. Magpakarami. Ang okra na mulaklak na. Ang dami ko na rin nakuha, oh. Malinis yan dito. Ayan ang okra. Ay, may bunga na. Ito mga tota na to. Kung saan ako. Akala nila pagka yung dala ko, litsi kayo. Hindi ko kayo mamaya pagka... Ay, ang talbos ng kamuti ko. Oh my goodness, ang aking talb kamuti. Ayan, oh. Kamuti ko. Aray ko, aray ko. Oh. Balik pa kayo dito. Ihampasin ko kayo. Ko. Ang kulit nyo. Mm, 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 mm. Kamatis. Kukulit nyo, ha? Hindi kayo makinig, ha? Ayun, ang papaya. Oh, ang daming hinog. Daming hinog na papaya. Ayan. Ang ingay-ingay dito sa kapitbahay. Nagsisiga sila. Ayan. Parang masama na naman ang panahon. Tingnan nyo yung panahon. Ang masama na naman. Makulimlim na naman. Oh, ang daming langgam. Yung okra, namulaklak na. Ito, oh. Purya usog, purya usog.